Eto na, naipasok na natin. Unang-una natin gagawin dito ay uh, salangan natin ang diagnostic tools para makita natin kung ano yung check engine. Pati nga, tingnan natin. Ayan. Ito yung check engine. Kilometer thirty-one thousand seven hundred fifty-one. Okay, salangan natin diagnostic tools para dyan natin makikita kung anong problema. Marami kasing uh, dahilan kapag ka, ano, check engine. Andiyan na yung may problema sa wiring, may problema sa mga sensor, panglas, yung E C U at stator, ganyan. Uh, diagnose muna natin. Sige. Ayan, dito natin makikita sa diagnose. Kasi narinig ko rin na ano, hindi rin tumunog yung fuel pump nito. Ayan, sana mga injector lang, ganyan.
Cylinder injections.
Okay, ito yung tinutukoy niya mga sir sa check engine niya. Check engine, ayan. Maaring may putol yung wire or may ngatngat yung wire or di kaya baka itong injector na ay uh, damage na. Ibig sabihin, sana eh, ito lang problema. Ito yung kasi naka-highlight eh. Kaya ito yung bagong ano, naging problema nito. Itong injector. Ayan, naka-highlight siya. Kaya ngayon, gagawin natin, tatanggal natin yung ano, compartment, check muna natin. At uh, malabo siguro to na hindi uh, nasira ang E C U. Okay, tanggalin mo na yung flarings niya. Tanggalin natin yung compartment. Ayan, tanggalin natin yung U-box at uh, gagawin muna natin, check muna natin yung wire niya. Tapos susunod natin, tatry natin magpalit ng injector. Sige, tanggalin mo yung ano, yung injector. Kasi yun yung tinutukoy niya. Injector, maaring damage na yung injector nito or sa wire. Para makasigurado tayo, palitan natin injector. Testing tayo. Kahit pang one fifty, ayan, pwede natin isalpak yun dyan. Sige, tanggalin mo muna yan. Unahin mo natin i-check yung injector niya. Ito yung injector niya mga sir. Ayan. Try tayo. Tanggal, iramin mo muna yung sa P C X na isa dyan. Yan sa labas. Yan. Ito yung injector niya mga sir. Tatry tayo. Kasi hindi tumutunog yung ano eh, yung fuel pump. Asahan nyo na kasi pagka once na hindi tumunog yung fuel pump, minsan nasa injector. Magkasama lagi yan. Pag damage yung injector mo, or yung wire ng injector, pag damage yan, hindi rin tutunog yung fuel pump. Yan, salpakan tayo injector. Ito yung injector niya mga sir. Yan, try natin. Nanghiram muna tayo para matesting lang natin. Para alam natin kung ano yung bibili natin pisa.
Isang tornilyo lang. Sige, try natin. Tapos, ano mo? Eh, diagnose mo. Ayan, binura natin. Nawala siya. Tapos, gagawin natin. After natin, i-off natin. Tingnan natin kung babalik uli yan. Ayan, bumalik uli. Ibig sabihin, may problema to. Okay, tanggalin mo muna yung throttle body. Tingnan mo natin sa ilalim. Baka may putol na wire. Ayan, tanggalin na natin yung ano, injector na hiniram natin dahil good yung kanyang injector. At uh, ano, nag-try kami. Nag-check yung isang fuse. Pumuputok yung sa injector na fuse dito. Ayan, pumuputok yung ten ampere. Bali, ito, pumutok siya. Ngayon, pinalitan natin ng isa. Pumutok din yung isa. Ibig sabihin, yung wire nito, shortage, maaring may dumikit dito. Kaya titignan natin itong wire niya, itong, itong wire ng injector. Ito, titignan natin to. Baka may nagdikit to. Kaya kung sakaling ganito mga sir, nag-check engine, tapos pumuputok lagi yung fuse, kahit pinalitan nyo na, pumutok pa rin. Ibig sabihin, ano, uh, kalkalin nyo na yung wire, tignan nyo na. Huwag nyo na ipilit kasi easy yung, ano, yung bibigay. Or huwag nyo sasalangan ng mas mataas na amperahe. Itong mga fuse, dapat mas mababa para madali pumutok. Hindi ang E C U ang puputok. Kaya bubuksan natin to. Ito, mula dito, babaybay natin to hanggang dito sa pinakailalim. Ito mga sila, kapag magtatanggal kayo ng throttle body, dahil di nyo naman kakasin yung makina, ugaliin yung magtakip uh, dito. Takpan nyo to. Baka kasi malaglagan ng tornilyo, malaglagan ng dumi, at uh, kapag di nyo napansin yan, pinaandar nyo, magiging lost compression. At isa sa napansin namin dito, iba na yung ignition coil niya. Ngayon, ang gagawin muna namin ay uh, magtatry muna tayo ng ignition coil. Kasi uh, meron na siyang negative dito, tapos meron pa siyang negative dito sa loob na nakadikit sa ground. Yan. Kasama yung ignition coil na yan, saka sa injector, saka sa ano, yan yung magkakasama. Pumapatok yung fuse eh. Tatry natin to. Tapos i ano mo, i-kuan mo, ibalik mo. Ayan, pang-click yan. Hinira mo natin sa kapitbahay.
Babalik ko na to.
Hindi.
Eh, dito na.
Yan, step by step muna tayo mga sir. So paglalagay ng socket naman yan, yellow na may guhit na green, ilag-, ilalagay nyo sa green ng ignition coil. Itim na may guhit na puti, ilalagay nyo yan sa itim ng ignition coil natin. Tapos ibabalik natin doon, ibabypass muna natin ignition coil. Kumbaga isa-isahin muna natin. Kasi sariwa yung unit. Baka hindi pa sira yung wiring nito. Diyan lang ba nagsimula yan? Pumuputok-putok?
Hmm, hindi po. Bale nung nagredondo 'yan, ah, ang unang nakita walang karga ng kuryente dun sa ignition coil kaya pinalitan.
Hmm.
Tapos gumana kaya nakapag-drive pa po ako sa Hmm, hindi po, wala.
Pero hindi, hindi pumuputok yung fuse.
Umanda paandar ko pa hanggang Mindanao Avenue. Tas dun na, na na tumigil na.
Nagpuputok na.
Nag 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 ano, change ano tawag? Engine, check engine.
Tapos ibalik mo muna yung mga sensor niya dyan. Yan. Tingnan muna natin kung uh, i-redondo natin. O ibalik mo yung throttle body na lang muna. Para maparinig natin kung aandar. Kabit mo natin yung throttle body niya. Ayan, binalik natin. Testing natin. Ayun, narinig ko. Tumunog yung fuel pump mga sir. Kahit na nagkaroon ng check engine pa rin yan, dapat aandar pa rin yan. Sige. Kasi mabubura naman yan sa ano, sa kuwan, wag mong hagagasan.
Tapos maka-discount kaya tayo dun.
Ayan. Ayun.
Ito, hindi pumutok eh.
Tapos hindi na pumuputok. Mas mababa na ngayon nilagay namin ano. Sige, pilitin mo. Tapos uh, tignan mo ngayon kung may kuryenteng lumalabas dito kasi yung ginamit natin ay uh, umaandar sa kabila yan. Tingnan natin. Pinaka-importante, hindi pumutok yung fuse mga sir. Yan ah, hindi siya pumutok. Doon sa isa kasi pumutok.
Pumutok agad eh.
Saglit lang, pumutok na. Kapag ka once na hindi nagkaroon ng kuryente yan, naisaksak mo na maayos.
Hmm.
Ayan, nakasaksak naman siya. Kapag hindi nagkaroon ng kuryente yan, maaaring may problema yung kahit dito sa ibabaw. Yan. Aalamin lang natin. Pwede may preno. Ay, yung preno nga. Ayan. Ito yung talagang pinaka-concern ni sir kaya nagpalit siya ng ignition coil. Pwede mo. Ayan o. Tutok natin. Ayan. Walang kuryente yung lumalabas sa ignition coil. Kaya ang ginawa, pinalitan ng ignition coil. Na dapat, uh, bago muna magpalit ng pisa, huwag muna kaagad magpapalit. Dapat check nyo muna to. Sige, kuha ka ng test light. Test light natin. Ganito muna gawin niya.
Ha?
At least narinig kong tumunog yung ano.
Bumili ako ng bigas.
Ayan, narinig kong tumunog yung fuel pump.
Oo.
Ignition coil lang yung ano, yung kumbaga kuryente na lang hanapin natin.
Six two. Kaya ewan ko kay
Sige, idikit mo sa positive, negative.
Oo. Buti nga meron dun eh. Di na, di na ako Punta ng kalo.
Okay, test light natin. Yung unahin mo yung itim. Kasi nakadikit ka sa ano eh, sa negative eh. Yan. Test light natin mga sir. Yung itim ang iti-test light ninyo, idikit nyo sa dito, sa battery. Ayan, dapat kapag ka nag-on kayo, umiilaw din dapat yung test light niyo. Ayan o. Palitan, palitan mo tong test light mo. Sige, nagpalit tayo ng test light. I-on natin, kailangan iilaw to. Kasi kanina yung test light natin naka-ground, tapos sinuksok mo, umiilaw na. Ayan, dapat ganyan. Ayan, dapat mamamatay. Ayan. Ayan, good siya mga sir. I-on ko ignition, umiilaw. Kasi ano ito eh, parang positive to eh. Ngayon, ililip-, ililipat naman natin to sa positive.
Oh, lahat kulang-kulang sa sampu yan.
Ilipat natin yan. Ilipat mo dun sa kabila.
Yung pag di, may valve seal yung, an anong tawag nun, pre?
Ayan.
Yung valve ba yun? Yung valve. Lahat yan, bina, binalik mo.
Okay, ilaw na kaagad.
Black.
Dapat, uh, hindi yan iilaw.
Ang wala kang piston. Tapos na sampu lahat.
Dapat, hindi yan, hindi yan dapat umiilaw. Yung yellow ba yan?
Yellow.
Ano nga? Yan, yellow. Yan mo. Dapat hindi yan ano. Hindi yan dapat uh, iilaw.
Maganda doon ka bumili.
Kumbaga iilaw lang yan. Yung ano ah, test light natin dun sa ano.
Wala yan sa kanila. Ay, meron silang piston yun, pero pang lang.
Or ipalit natin, sige.
Eh, oh, hindi binigay sa akin.
Tapos pilitin mo yung kwan, yung kwan.
Pero same lang naman daw ng ano, pag binigay ng ano. Ngayon dito pagdating dito kay Boss Nick. But same lang naman.
Yan, pilitin natin. Try natin i-redondo. Yan, dapat umiilaw yan eh. Kapag niliredondo mo siya. Kaso, dapat kasi ito, lalagyan mo sa positive mo. I-test light mo yung yellow na may guhit na blue. Dapat, uh, gagana lang yan. Iilaw lang dapat yan kapag ka niredondo mo.
Ano ba pagawa ng pairing?
Kaya ibig sabihin, shortage to. Kaya, yan na.
Yan ba?
Bye-bye na natin yung wire nito hanggang dito. Check natin. Kasi shortage yan. Sige, patayin mo muna. Tanggalin mo na yung flarings niya. Check na natin yung wire niya.
No, magbibigay ng ano yan, five K.
Ito mga sir, tinoubleshoot na natin. Isa-isa na natin. Hanggang sa napilitan na akong mag-cut ng isang wire dito papunta sa ignition coil at tinis ko para mai-bypass ko yung wire doon sa may ignition coil, yung yellow na may guhit na green. Binaypass ko dito, kinat ko muna para sure ball sa pisang bibilin, kaya ginawa ko yun. Ngayon, ang tinislight ko na naputol na, siyempre wala nang kinalaman yun dito sa may parte sa may doon. Tapos tinislight ko. Kahit na hindi mo pa pinupush start, na dapat ang standard nito, ipupush start mo muna bago magkaroon ng uh, power itong, itong wire na to. Ngayon, kahit hindi mo na siya ano, i-push start, may power na.
Tapos doon sa standard na ano na pisa ni Click, walang kuryenteng lumalabas. Ngayon, nung binalik namin doon sa ignition coil na stock, yan, tingnan mga, tingnan natin mga sir. Yan, dinisable ko na rin yung T P S para sure ball. Yan. Ito, ito. Kuha ka na isang ano dyan. Marami pa yata. Marami pa dyan. Yan, dahil putok na putok yung fuse, nilagyan mo natin ng isang hibla na, na wire, yung manipis na manipis. Yan. Tapos, ayan na, kinabit natin. Kasi may hinala na ako dito ng sira nito ay ano. Ayan, oh. Pumutok. Isa pa. Medyo hindi naging klaro. Lagyan natin siya uli. Pumutok siya. Okay, lagyan natin. I-on ko yung ignition mga sir. Tapos, tingnan nyo. Yan. one, two, three. Hmm. Pumutok. Pero pag tinanggal mo yung ano, ito. Yan, hindi yan puputok. Tapos, yung nilagay ko ignition coil, pinapainit niya lang. Umiinit lang yung ignition coil. Eh, ibig sabihin, nag-short cir-, nag-short circuit na yung E C U nito. Payo ko lang, kung alanganin kayo sa ignition coil na ikakabit ninyo, huwag nyo na ipakabit. Huwag kayong gagamit ng ano, universal. Meron mga universal, doon sa ignition coil may nakalagay din doon. Kasi meron din ako tinitindang Pyto na ignition coil. Makikita mo, pang Honda Click, pang Yamaha, pang N MAX, ganun. Ito kasi universal. At three wires siya. Meron din ako tinitinda, tinitinda nito. Parang same lang din sa stock. Pero ito meron siyang ano, extra wire na nakadikit sa ground. Kaya ayun. Nasira E C U nito mga sir. Nasira ang dali. Kaya kausapin ko muna yung may-ari kasi hindi na makausap. <laughs> Ato oy, your dranta.
Ay, tinawag.
Pati, pati ignition coil ya, masala ka.
Ginagawa ng San Carlos na dyan, no? Long hair pa.
Dali.
Ganyan yan, mayaman yan.
Ay, payo ko lang mga sir ha, mas maganda pa rin yung stock. Kung no choice talaga, kung F I yung motor ninyo, dapat pang F I din yung gagamitin nyo. Na dapat, uh, mayroon nakalagay pang Honda. Pwede nyo gamitin si Honda Beat, Honda Click, yan, version one, version two, pang A D B. Pwede yan dito kasi same lang sila. Pang Yamaha, huwag nyo gagamit kasi baka masira E C U nyo. Kasi magkaiba sila. Yan, tinanggal natin ha. Tinanggal natin to. Ayan, wala nang kina-, kinalaman sa ignition coil. I-on ko. Tingnan nyo yung fuse. Yan, hindi siya pumuputok.
Kaya ibig sabihin, nadali na. Kasi ginawa din na namin to. Nagpalit na kami ignition coil. Ang nangyari, pinapainit niya lang ignition coil. Hanggang umiinit lang yung ignition coil. Tapos walang kuryente rin lumalabas. Ibig sabihin, shortage na. Basta kung mag-test, uh, magte-test kayo ng sira yung ignition coil or sira yung wiring ninyo, gamitin nyo yung test light. Lagay nyo sa ground. Tapos, i-test light nyo yung black na may guhit na wire sa ignition coil, yung wire na dalawa. Dapat, uh, pag on nyo, may ilaw. Yung yellow na may guhit na green, dapat iilaw lang yon. Test light nyo, dikit nyo sa positive, test light nyo. Dapat iilaw lang yan dapat kung nagpo-post start kayo. Dapat hindi iilaw ng ito. Hindi siya iilaw. Tapos pag pinatay mo yung susian naman, dapat mamamatay na rin yung test light natin. Ito gumagana pa rin. Kaya ibig sabihin, shortage na yung E C U. Nasira E C U. Yun lang, tip ko dyan mga sir. Kung mag-check kayo.
Yung E C U nun. Sinate.
Ayan, bali dumating na yung uh, order nating ano, uh, E C U. Dito sa P C X na to, nagkakahalaga ng fourteen thousand yung E C U mga sir. Nang dahil dito, nasira yung E C U. Kaya huwag kayong gagamit nito. Gamitin nyo yung ano, yung may pang Honda talaga. Meron pa itong pang Honda. Yan kasi parang ano, pang Suzuki yata yan. Na uh, hindi yata pang F I. Kaya uminit. Uminit yung ano, ignition coil, nag-short circuit hanggang nasira E C U. Ito yung code mga sir kung sakaling bibili kayo ng E C U ng P C X. Ayan. Tatanungin din naman sa inyo yan kung C B S ba or A B S. Ayan. Pati ignition coil mga sir, ayan. Pinalitan na rin natin. Ayan. Ito. Wala na yan. Baka sirain lang yung bago.
Wala din pala parts. Lintik lang, walang ganti kang.
Ito, salpakan natin. Dito mga sir, tip ko lang sa inyo kung sakaling uh, hindi pa kayo sigurado sa wiring ng motor ninyo. Napaka-importanteng uh, fuse kung saan yung pumuputok na parte, babaan nyo. At isa pa, positive, parang yung ginawa namin. Ito oh.
Kita niyo yan? Yan. Ganyan ang ginawa namin para uh, in case na sinalpak mo yung bago at uh, sa tingin mo hindi ka pa satisfied dun sa wire ay sa pagkaka-wiring mo or alangan ka baka masira yung bagong E C U. Ganyan na yung ginagawa namin. Pero uh, ilang beses namin din dinouble check yan hanggang sa nag-try na rin kami ng mga E C U. Yan.
Wala, wala, boy.
Nag-try na rin kami ng E C U. Ito yung sa kanya mismo. Saan yung E C U yung isa?
Doon, nasaan tornilyo?
Yan. Ito yung namumutok ng fuse. Umiinit yung ignition coil. At ito naman yung pinantesting namin na walang check engine at hindi niya pinuputok yung fuse. Yan. Kaya ito, tinatago namin kasi ito nga yung pang-testing namin. Para ma-verify natin na goods na yung kanyang uh, wire.
Tornilyo ng tatlo.
Yan, bago na oh. Mas mahal pa yung E C U ng ano mga sir, ng one fifty kaysa one sixty. Okay, salpak na natin. Kapag bago naman mga sir, hindi nyo na kailangan magpa-recode.
Battery muna.
Ha?
Battery muna.
Hindi, sige, salpak mo buo na yan. Hindi nyo na kailangan magpa-recode mga sir kapag bago. Plug and play na lang yan. On and off nyo lang tatlong beses. Kasi sa unang pag on nyo na ignition, tutunog yan. Tutunog yung ano, yung parang alarm niya. Okay, on mo na. Ayan ah. In-on natin. Tapos ayan, tumunog siya. At hindi pumutok yung fuse. Tapos, off mo. Ayan, hindi na siya tumunog ngayon kasi na-activate na. Pumasok na yung ito. Ito yung receiver doon sa bagong E C U natin. Okay, start.
Puputol.
Ha? Puputol? O, sige, tayo mo.
Okay?
Kasi hibla niya. Oh. Hmm, okay. Ayan, pumutok yung nilagay nating wire kasi nga papa-start na natin. Kaya yun yung pinaka-importante mga sir kapag once na nagpo-troubleshoot tayo, hibla ng wire. Kung pumutol siya kasi hibla nga lang yung nilagay dyan. Kasi mas mabigat na yung uh, pagpapaikot sa makina. Kaya tutornilyo natin yung battery. Ganoon lang gawin niya mga sir para sure ball na ano, na uh, hindi kayo masira ng E C U. Kung natatakot kayong uh, masira yung bagong E C U, hindi pa kayo satisfied dun sa ano. Ganoon lang gawin niyo. At least safe yan. Dun sa E C U niya kasi, pagka kinabit mo na yun, puputok na yung fuse niya. Sige. Pandarin mo na.
Okay, wala nang check engine. Mhm, ayan. Kaya na-reset na rin natin or na-factory reset na rin natin. Okay. Hmm, yeah, manda na. Pandarin natin. Mhm, ayan. Ayan, interrupt yung aking video. Sige. Ayan, wala nang check engine. Maandar na siya ngayon. Ayan, interrupt yung video natin. Ayan, maandar na. Hmm.
Yes, sir.
Ayan, maandar na. Okay, patay mo na kasi walang kulang pala yan. Ayan. Maandar na mga sir, kaya huwag kayong gagamit nito. Kaya gagamit nito.
Saan boy? Wala. Kunti lang yan.
Yung ganito mga sir, ah, hindi ko sinabing yung kuwan kasi may Python na talagang pang Honda mga sir. Ito kasi wala eh. Ni walang name. Kumbaga universal kahit anong motor daw. Baka pang carb. Pag universal kasi pang carb yun.
Alagarang kumailot sa'yo.
<laughs> Gapo.
Naguto. Busy busy.
Eto mga sir, ah, bali goods na siya. Binabalik na natin yung mga pairings niya. Ito yung bagong E C U natin. Para makauwi na rin to. Ayan, kabit mo natin lahat-lahat mga sir. Kasi goods na. Okay, labas mo na. Ayan, naibalik na natin yung mga pairings niya. At uh, ayan, maandar na. Okay, makakauwi na ito mga sir. Kaya huwag na kayo gagamit ng ano ha, ng Python na ignition coil.